Pababain ang blood sugar at blood pressure gamit ang Blue Ternate Tea. Napakabilis at napakasimple lang gawin ang Blue Ternate Tea na ito. Bago tayo mag-start, ihanda muna natin ang ating ingredients na gagamitin. Fresh Blue Ternate flowers, kalamansi, isang malinis na baso. Pwede rin maglagay ng honey para sa mas masarap na lasa. Umpisahan na natin! Una, ilagay muna ang katas ng kalamansi sa isang baso. Pagkatapos ay lagyan ng mainit na tubig ang baso na may kalamansi at saka ilagay ang ilang piraso ng Blue Ternate flowers. Ibabad sa loob ng 5 to 10 minutes. Magugulat ka dahil mag-iiba ang kulay nito dahil sa acid na nagmula sa kalamansi. After 5 to 10 minutes, pwede mo nang salain o tanggalin ang Blue Ternate flowers gamit ang tinidor. Voila! Pwedeng-pwede mo nang inumin ang Blue Ternate Tea. Alam mo ba na may mga vitamins at nutrients ito na makakatulong sa'yo? Ito ay mayroong flavonoids na maaaring makatulong sa pagpapababa ng blood pressure at pagpapabuti ng vascular health dahil sa heart protective properties nito. Bukod dito, mayroon din itong triterpenoids, isang chemical compound na nilalabanan ang iba't ibang uri naman ng infections at pamamaga sa loob ng katawan.